Nangyayari. Una ay maaaring pagkipot ng daloy ng dugo.
Mm.
Ito ay most likely infarct o kaya naman sadyang paglapot ng dugo.
Mm.
Kapag lumapot ang dugo natin, tataas ang presyon, may tendency sumabog yung sirkulasyon, kaya nagkakaroon ng hypertension.
Mm.
Hypertensive, or I mean hemorrhage, pag ano ng dugo, pagkalat ng dugo sa utak, no?
Mm.
And mas extensive yung pagkalat ng dugo, mas malaking probability na mamamatay ang pasyente.
Mm.
Meron namang type ng infarct lang, paliit ng paliit ng daloy ng dugo sa ating utak. It can be secondary sa mga deposits ng atheromatous plaque or maaari ding tinatawag na embolus formation, thromboembolus, no? Maaaring yung merong maliit na pigtal na toxins o poison or whatever you call, kahit konting laman, mula sa puso, tatakbo to para sa utak.
Mm.
So, iyon na magko-cause ng pagbabara.
Hmm.
Ang tawag doon ay thromboembolism, no?
Mhm.
Now, may mga tao ding high risk o maaaring magkaroon ng stroke, no?
Mm.
Sino ito? Ito po usually ay yung kadalasan ay mataas ang presyon, kadalasan ay mataas ang blood sugar.
Mm.
Kasi itong dalawang condition to, yung presyon, pagkipot ng daloy ng dugo, pagtaas ng blood sugar naman ay may kinalaman sa paglapot ng dugo, no?
Mm. Mhm, mm.
So, meron ding mga condition na high risk sila, just like I mentioned, or may mga gamot na nakaka-high risk ng pagkakaroon stroke, no? Lalo ngayon, very popular, maraming gumagamit no? Ito yung ginagamit natin parang nasal congestant.
Ah, talaga?
Yes, meron. Very common yan. It gives one person a high risk for stroke also.
Okey.
Even yung mga conditions just like yung nagda-dialysis, mataas ang creatinine, high risk din sila to have the stroke.
Oo. Mhm. At siyempre yung kinakain natin.
Ay, oo, kasama yon.
Oo.
Oo.
Malaki-malaking risk talaga. Kaya ngayon malapit na ang Pasko, ingat.
Aha. Ay, well, speaking of Pasko, no, another thing na-observe na, bakit mas madalas ang stroke sa banyo?
<laughs> Mm.
Okay. Ang mechanism nun, meron kang tinatawag na thermoregulator or ibig sabihin yung kuryente sa ating katawan at saka temperatura.
Mm.
No? Ngayon, kaya ito yung sinasabi, huwag ka maliligo ng diretso na binabasa ka agad ang ulo kasi nasisira yung flow ng kuryente.
Mm.
It should always be below sa puso, doon mo na magbabasa, no?
Mhm. Mm.
Huwag po kayo maliligo kapag po kayo puyat o kaya naman po mataas ang presyon.
Mm.
Kaya masamang masama din yung may mga tao kasi kapag mataas ang presyon, eh talaga naghihilamos, binabasa ang ulo, ibang parte ng katawan na hindi binabasa.
Mm. Oo, oo. Kasi oo, sabi nila parang nag-iinit na yung pakiramdam nila, eh.
Oo, pero masama yun.
Talaga? Mas mai-stroke ka pala nun?
Kasi, yes, kasi merong tendency parang nagsalubong ang init at lamig sa iyong katawan.
Mhm.
Meron din sinyalis na maaaring